Umuulan ng Nieve dito ngayon sa Madrid. Wow! Ang ganda, ang lakas. Dumadami na siya. Umuulan ng Nieve. Tiglamig na talaga. Yeah. So, mga friends, umuulan na dito ng Nieve. Grabe, ngayon, ngayon lang. Look. Ang ganda tingnan, ang ganda siya tingnan. Baka mamaya yung, o yun, tingnan mo yung mga ano, yung mga puno. Yan, tingnan nyo. Wow. Lamig, super lamig. Super lamig na. Wow, wow. Gusto, <laughs> ang lamig. Parang ayoko lumabas mamaya. Wow. Grabe. Malamig siya. Mm. Mm. Yan. Yan. Bye-bye mga friend. Di ko na kayang lamig. Bye-bye.